Kung matitigas bang mga load nito. Naku po. Naku po. Walang ayaw. Pulang pusod. <laughs> Kahit malaki kalaban guys. <laughs> Di maayaw yung pulang pusod. <laughs> Tumakbo pa yung malaki. <laughs> Grabe. Pero, kita nyo naman yung laki ng ano, yan. Yung laki ng kalaban niya, yung agwat nila, yan oh. Mahaba, tas grabe. <laughs> Di maayaw yung pulang pusod na to. Nanalo na to kahapon. Oh, same sila ng size. Ngayon, wala na kasi siyang ka-size, kaya medyo nilakihan ko na lang. Wala na kasi ganong. Lipat natin dito. Yan. Ayun. Grabing <laughs> pulang pusod na to. <laughs> Ayun. Nakuha yung galamay nito. <laughs> Ayun, tumakbo. Yun. Naka, ano lang yung galamay ng kalaban niya. <laughs> Yan, wait san. Baka may second fight pa. Third. Yan. Nagsisimula na yung allergy ko. Mukhang mayroon pa. Ayun, mayroon pa nga. Yun. <laughs> Sino kaya tatakbo dito? <laughs> Tumakbo yung itim. <laughs> Grabe. Lumalaban pa rin siya guys kahit ano, nakuna na siya ng isang galamay. Yan. So yan. Yung binigay kong load sa inyo, add nyo na lang ng ano, adrobol tapos honey. Yung pure honey. Add nyo na lang yun. Yan ah, kahit natanggalan ng galamay, lumalaban pa rin. Ay, bumalik. Yan. Grabing Bisaya to. <laughs> Pangalawang ano na to niya. Panalo kahapon, nanalo din to. Yan, wala na.